Hi guys, tara samahan niyo ako sa taas ng bundok ng Mount Isarog. Dito lang yan sa CamSur, Bicol. Sama ko nga pala yung ate ko, ayan nga pala yung nasa motor, saka yung asawa niya. Sobrang excited na ako dahil mag-swimming kami dyan mamaya sa taas ng bundok. Dahil nag-stop over muna kami sa Shake Attack. Sabi nila ate na sobrang sarap daw dito yung mga milk tea nila. Pero hindi ako nagki-crave ng milk tea kaya umorder ako ng mango. Grabe, hindi siya powder na mango. As in pure na mango siya. Actually, nakabili na kami lahat. Ayan, paakyat na kami ng Mount Isarog. Dito nga pala kami mag-swimming sa SMDP Resort Hotel. Makikita niyo yung daan dyan sa padiretso. Ayan nga pala yung way na papuntang falls. At bigla pala ako nakakita ng unggoy. Makikita at makikita mo rin niya kasi sa gilid lang niya ng entrance nila. Pagbungad mo guys, ayan, makikita mo kagad si Buddha. Oo nga pala guys, yung entrance pala dito is 150. Buti pa dito, Diyos ko, sa Bicol, ang mumura ng mga entrance. Pag sa Cavite naman, pag maganda yung resort, parang ganito. Diyos ko, nasa 280 na. Ang mamahal pa ng mga cottage. Alam nyo guys, try nyo dito. Sobrang ganda ng mga view. Pang Instagrammable talaga siya. Para kang nasa mamahalin na resort. Pero wala ka dun sa mamahalin na yun. Saka yung cottage nila guys, nasa harap lang ng pool. Diba, tingnan nyo naman yung resort guys, sobrang linis talaga. And kapag nag-swimming ka pala dito guys ha, hindi siya crowded. Meron din pala silang in-offer na overnight. Yun nga lang talaga, sobrang lamig dito pag gabi. Dahil nga nasa taas ka ng bundok talaga. Saka yung tubig ng pool nila, grabe, sobrang lamig. Tingnan nyo naman yung view guys, oh. Makikita nyo dito mamaya yung Mount Mayon. Mamaya-maya magpapakita na yung bundok na yun.
Post-post ka lang muna, wait lang ah.
So, nakaganto ko. Na nga guys, oh, nagpakita na pala yung Mayon. Grabe, sobrang layo niya pero nagpapakita pa rin dito. Pero hindi naman lahat, yung ulo lang talaga. Kung ang lahat guys, ganyan pala yung view pag gabi. O diba, mas maganda sana pag gabi. Yun nga lang talaga, sobrang lamig talaga dito. Tingnan nyo naman, oh, diba, walang mga katao-tao kasi sobrang lamig talaga. Dahil sa resort na to, 10 over 10 ako.